Yun, time check mga teammates. 5:33 ng umaga. Yon, so good morning mga teammates. Bali, hinatid natin si Mama sa kayong classmate niya dito sa sports complex. Naglalakad-lakad daw sila, exercise. Ako naman, susunduin ko sila Yamshi saka sila Ate Gina, si Tobi dun sa bahay ulit. Para i-pictorial natin si Tobi dahil magbe-birthday na siya sa July 28 mga ka-teammate. Tara, samahan niyo ako mga ka-teammates. Let's go! Nailagay na natin yung mga gamit natin dito at sila Tobi. Ayun, ang bebe ko. Aba, pormang-porma. Aba, ang bebe, ah, astig ah. Nang toyoin si bebe. <laughs> Bali mga ka-teammate kasi usually yung mga kinukunan ko mga 1 year old, eh pag gantong oras tinutoyo. Sana wag toyoin si Tobi, no? Good morning, Newtown! Aba, ang cute-cute naman ng baby namin ah. <laughs> Pinapagalitan ang ninang Gina niya eh. Oo, oo. <laughs> Late ang ninang, no? Late ang ninang. Ganda ng umaga, oh. Wow, mga baby. Naka-Jap Farms. Magwa 1 year old na. <laughs> Baka sa motel pa yung kumot na yan, ha? <laughs> Yun, may tatak pa. <laughs> Saan kayo galing, ha?
Saudi.
<laughs> Sa Saudi pala. Ang dami, baby. Exercise. Exercise tayo. <laughs> Oh.
Toby!
Tabi. Tabi.
Toby!
Tabi.
<laughs> Kumukulit ka na din, ha?
Tabi. Tabi. Aba. Oh, gagapang.
Dito ka lang!
Gagapang. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Tanggalin mo yung sapatos. Tabi. Tabi. Tabi.
Toby! Peekaboo!
Yeah. <laughs>
Kulit ka, ha? Ano, palitan ko? Hindi na.
Sige, palitan mo. Ito nga pala mga ka-teammates ay yung Canon EOS RP ko saka yung 135mm. Yon. <laughs>
Mamaya pag magagapa mo. Ito. Hala. Hala, dinosaur. Ay, tinapon! Oh, dalawa na, ikaw din.
Tanggalin mo na yung sapatos.
Sit tayo, sit. <laughs> Natoyo na. Den, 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 den.
<laughs> One. <laughs>
Ang kulit mo. Ang kulit mo.
Game, game, game. 1, 2. <laughs> Ang galit mo. Teka lang.
Game.
Game. 1, 2. <laughs> 1, 2.
Game na.
<laughs> Yun, nahuli ko na, mahal.
Ah, teka.
<laughs> Teka lang, teka lang.
Oh, game, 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 game.
<laughs> Hindi naman natin sa daddy. <laughs> Ano?
Napapagod na ako.
<laughs> Ano ba exercise? <laughs>
Hindi nga ako naglalakad pero napapagod ako.
9, 3, 2, 1. <laughs> Good morning. Thank you po sa masarap na kare-kare.
Kulang nga eh.
<laughs> Ayan.
Babawi tayo. <laughs> Luto yung kapatid ko. Ate, bibitin tayo sa kayo. Nga eh.
<laughs>
Natawa na eh.
Up. Sit down, sit down.
Sit, sit, sit.
One.
Okay na? 1, 2, 3, go. Tabi!
Tabi, tabi, tabi. Teka lang ha.
Bagal mo naman eh.
Sit, sit lang.
Sisit yan, di pipirmi to. Oh, tamo, nagtutuyo.
Okay. <laughs> Game, game, game.
Bilisan mo na lang.
1, 2. <laughs>
Ang kulit mo. 1, 2, oh, 3.
3.
3 daw.
At dito niya harap sa kabila.
Landscape or portrait?
Ay, ayos mo.
Oh.
Portrait naman. Bye! <laughs> Good kayo dalawa, ha? Ha? <laughs> Kaya mga ka-teammates, dito kami dumiretso sa Pañeros Place. Yan, sa favorite namin kainan ng breakfast.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.